Ang common na side effect ng gamot sa T B is nagkakaroon ng iritasyon sa, sa tiyan.
Mm.
So, mahapdi siya sa tiyan. Pag mas may edad na, elderly, mas marami yung nararamdamang side effect because yung organ system hindi na kasing lakas nung mas bata-bata. Talagang namamatay yung tao because walang treatment.
Ano ba yung nangyayari sa katawan pag yung isang tao ay nagkaka-T B?
Ang T B ay isang klase ng sakit na nahahawa sa pamamagitan ng airborne or nalalanghap siya, yung mikrobyo. Ang isang pasyente na may T B ay maaaring makahawa kahit kanino na walang T B kung magkasama sa isang kwarto. Hindi siya gaya ng pulmonya kung saan isang metro ay makakahawa. Ang T B ay isang sakit na airborne, meaning to say, sa loob ng kwarto, pag ang tao or ang pasyente na umubo na may T B ay maaaring makahawa sa lahat ng tao na nandoon sa loob ng kwarto. So, ang nangyayari dyan, kapag nalanghap ng isang tao na walang T B, yung mikrobyo ng T B, lalo na kung mababa ang kanyang resistensya, maaari siyang mahawaan. So initially, nagsisimula yan sa lungs, okay? Minsan, ang tuberculosis ay hindi lang sa baga. Minsan, nagkakaroon ng T B sa utak, T B of the brain, sa kulani or T B adenitis, sa stomach or sa intestine, at sa ibang parte ng katawan. So basically, pag nalanghap ng tao na mahina ang resistensya or even hindi mahina ang resistensya pero prone na population, pwede siya magkaroon ng tuberculosis.
Okay.
Okay?
Dok, nabanggit niyo yung iba, ibang pwedeng puntahan ng mikrobyo ng T B. So, ibig po bang sabihin doon, kunyari, nasa paligid natin yung mikrobyo, depende kung saan siya pupunta?
Yes, oo. Mm-mm.
Kung pwe-, kasi yun nga, eh, para ang, ang intindi ng karamihan, baga, kasi umuubo-ubo.
Yes, oo. Sa baga lang. Initially, sa baga siya, or and commonly sa baga siya because it's, uh, airborne.
Mm.
But sometimes, yung ibang T B, nababypass yung baga. So, meron kaming tinatawag na hematogenous spread. So, kakalat yan sa katawan. So, nababypass na yung baga. Minsan wala sa baga, pero nasa utak pala, nasa ibang parte ng katawan. So, all of the organ systems, uh, technically are prone. Oo, la-, pwede magka-T B sa kada iba-ibang organ systems, hindi lang sa baga.
Okay.
But commonly, sa Pilipinas and sa ibang bansa, ang pinaka-prone is the lungs because of the method or kung paano siya nakukuha, which is airborne.
Okay. Okay.
Okay?
Dok, nabanggit niyo yun nga, parang yung, yung pagka-airborne ng tuberculosis, di ba?
Mm-mm.
So, sa Pilipinas, tsaka dun sa, ah, siguro sa napansin niyo rin bilang isang espesyalista, paano nagkakahawaan dito sa Pilipinas? Is it more of dahil may isang miyembro ng pamilya o dahil Barangay, magkakadikit yung bahay? Paano yung dynamics ng tuberculosis sa Pilipinas?
Yeah, oo. Sa Pilipinas kasi, since we are a third world country and syempre mas congested, since the method of trans transmission is airborne, so pag mas congested ang isang household and uh, may isang culprit or may isang pasyente na may T B, mas mataas ang chance na mahawaan.
Okay.
Especially if pangit ang ventilation or poor ang ventilation.
Oh.
Because um, going back to the cause niya, which is airborne, so pag hindi maganda ang ventilasyon sa loob ng bahay, mas nasa nagtatagal ang mikrobyo sa hangin or sa air, mas maraming makakalanghap.
Yung konsepto ba niya ng pagka-airborne at yung, yung distansya or siguro yung proximity ng mga posibleng mahawa, para ba siyang COVID?
Mm-mm. Yes.
Parang ganun ba siya?
Yes, same sila. Airborne, okay?
Okay.
Unlike pulmonya, ang pulmonya is six feet. Kumbaga, after that, mas less na yung chance mo na mahawaan. Pag airborne, within the room, pwede kang mahawaan.
Okay.
Distance, hindi masyado. It's more of the kung paano yung particles ng mikrobyo nakasuspend sa hangin, sa air.
Oh, okay.
So, commonly nga yan sa mga closely knitted or, di ba, most Filipinos closely knitted, kasama lahat sa loob ng household.
Mm-mm.
So, lalo na pag maraming nakatira, dun nagkakahawaan. Pag matagal ang, um, contact with the person, the culprit, yung pinaka-index na pasyente.
Okay.
So, yun yung mas mataas ang risk na mahawaan.
Yung taong may T B talaga.
Yes, oo.
Okay. So, Doc, meron bang particular na tao yung mas prone? Parang bata, matanda, lalaki, babae? May ganun po ba?
Okay. Technically, lahat ng tao ay pwedeng magkaroon ng tuberculosis. Pero mas nahawaan yung mga mabababa ang resistensya. Sino-sino yon? So, yung may mga diabetes, very common yan. Number two, yung may mga ibang medical condition or may ibang sakit, gaya ng may mga cancer, okay, mga H I V patient, yung may mga immunocompromised na, ah, sitwasyon, ah, kumbaga mabababa ang resistensya, may matagal na high blood, yung may mga sakit na to start with sa baga, which is mga asthmatic, may mga emphysema, C O P D, mga smoker, yung mga pasyente na may mga ibang sakit na hindi pa nila alam. Sometimes kasi nakikita lang namin na T B ang initial presentation, may ibang sakit pala. So, yun yung nag, nagli-lead into, uh, other diagnosis.
Mm. Masasabi nyo na yun nga, may mga risk factors pa, kumbaga, yung, yung tuberculosis.
Yes. Mm-mm.
If we're going to talk about that, ano ba, ano po ba yung mga risk factor na ka-, nakakabit sa tuberculosis?
Number one is yung comorbid condition, yung medical condition. Ano, kapag nga may ibang sakit, so mas mababa yung resistensya ng tao, so mas mabilis siyang kapitan ng sakit.
Ang iba, yung mga may mga bisyo, mas mababa kasi yung immune system nila. Okay?
Okey.
It could also contribute, but it's not the direct cause. Hindi siya yung direktang dahilan. Pero commonly, sa mga nakikita namin sa aming mga clinic, so yung may mga diabetes, they are very prone to acquire tuberculosis. So yung mga bata ah, na mahihina ng resistensya, especially sa mga malnourished, yung poor yung nutrition, so prone din sila na mag-acquire ng tuberculosis. Ah, for the children who are malnourished, mababa ang ah, nutrition. Sa mga for, for the adults naman, yung may mga ibang medical condition, may mga ah, diabetes, high blood, hika, goiter. So lahat yan, they are prone to acquire, okay, ah, tuberculosis compared sa isang tao or isang pasyente na malakas ang resistensya.
Okey. Okey.
Okay?
So, nagkakatalo talaga dun sa resistensya sa immune system talaga.
So, yes, sa immune system niya. Oo.
Yun na nabanggit niyo yung sa pagkahawa or pagiging contagious nung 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 sakit na na tuberculosis.
Mm.
So, does that apply yung mga kumbaga yun nga, eh, parang alam ko may T B yung isang tao, so dapat dumistansya ako, dapat ano ano ba yung tamang pagtingin sa kanya? Parang dapat ba iwasan ko siya, dapat i-isolate na yung taong 'yan?
Initially, pag T B, especially pag aktibo yung tuberculosis ng isang pasyente, ang ibig sabihin ng aktibo, nagpositibo siya sa plema. Sa, sa test sa plema, may tinatawag kaming sputum test. Ah, dun malalaman kung aktibo talaga. So we have what we call ah, confirmed bacteriologically. So nag-positive siya sa plema, malakas makahawa pa ganon. So initially, we have to isolate because ah, airborne talaga siya.
Okey.
Ah, but ah, sa mga pasyente na nagagamot na ng T B, makadalawang linggo na nagagamot na ng T B, technically hindi na nakakahawa.
Oh, okey.
Yes. After two weeks. That's why ah, yung mga nasa trabaho na nagkaroon ng T B, pag nakakadalawang linggo na silang gamutan, di na sila nakakahawa, pwede na silang bumalik sa trabaho.
May mga paniniwala kasi yung mga Pilipino na di di ba dahil bilang ilang ta ilang dekada na tayong, ah, nakikipaglaban sa tuberculosis, yung mga practices sa bahay siguro.
Oo. Mm.
Tama ba yung paniniwala na hindi ka nagshi-share ng utensils or ng mga gamit sa bahay, tama po ba yun?
Mhm. Technically po, ah, ang utensils ay hindi po nakakahawa sa pag-share ng utensils kasi ah, babalikan uli natin kung paano ang mode ng transmission, kung paano yung hawa. So, it's airborne. So, hindi siya nakukuha sa utensils, sa pagkain.
Laway, yung mga gano'n.
Ah, it's more of pag nag-expectorate or naglalabas ng plema, Actually, singing, coughing, pag umuubo, talking, sneezing, pag humatsing.
Plema.
Yun yung mga mode of transmission. Mali po yung pagkakaalam natin na ihihiwalay yung mga kubyertos yeah, sa mga ng pasyente na may T B kasi hindi po yan nakukuha sa utensils.
Mm-hmm.
So, nakukuha po yan kapag nalanghap ng tao na walang T B yung mikrobyo na inilabas ng tao na may aktibong T B.
Dok, nabanggit nyo yung sa para malaman, di ba, yung, yung, yung test. So, paano ba yung indicator yung, or yung mga simulang simptomas ng, ng taong may T B na dapat uh, medyo aware tayo?
May T B. Mm-mm, tandaan. Oo. Kalimitan po, nagsisimula yan, di ba, nabanggit ko kanina na ang tuberculosis commonly sa baga. Okay? Pag may dalawang linggo ng ubo, nagtitrigger na yan ng um, kailangan magpakonsulta na. Pag lumampas ang ubo ng dalawang linggo, consideration na kaagad ang tuberculosis, especially dito sa Pilipinas.
Oh.
Kasi nga, very common sa atin ang T B. So, once ang pasyente um, inuubo ng more than two weeks, pwede ng T B yon, consideration na yon. Namamayat, okay, na walang ibang dahilan, hindi naman nagdyeta yung pasyente, wala namang ibang sakit yung pasyente, pero namamayat siya. Or sinisina tuwing hapon, okay?
Mm-hmm.
Yes, afternoon fever, or malakas pagpawisan, yung pinagpapawisan.
Oo.
Or pag medyo nasa advance na yung tuberculosis, nag-uubo na ng may bahid na dugo kasi minsan nagkakaroon na ng butas yung baga.
Okay.
So, yun yung mga usual na sintomas ng tuberculosis sa baga.
Okay. Okay po. Okay. So, sa mga ganito po na pag lumabas na yung ganyang simptomas ng, ng sa isang tao, ano po yung unang step pag nagpakonsulta? May test? Ano po ba?
Yes, oo. So, una, syempre, pag pumunta ka sa doktor, magpapakonsulta ka, ang unang nire-request usually is chest x-ray. Okay? And then, ang isa pa yung plema, sputum test. So, um, meron kaming tinatawag na sputum A F B and sputum M T B GeneXpert, parehas yun sa plema.
Okay.
Okay? Minsan, yung mga pasyente, hindi talaga sila makadahak. Wala talaga silang plemang mailabas kasi ubo-ubo lang. Uh, may mga ibang test pa, like yung sa dugo or skin test. So, yun.
Mm.
But, uh, hindi yun as accurate, hindi as, um, kumbaga, uh, punteriya, yeah, oo, kesa sa plema.
Mas ma... Oo. Okay.
Okay? Plema talaga ang pinaka, um, pinagbabasihan kung aktibo ang T B or hindi. Okay?
Okay po. So, Dok, ang pinakatanong naman ngayon, so, pag nalaman na at na-confirm na ang isang tao ay may T B, paano ba yung gamutan?
Mm.
Makukuha ba to ng, ng matagal na ano ba?
Sandali lang.
Mabilis lang?
Yeah, oo.
Gamot? Or ano po ba ang um, tamang approach?
Okay.
So, ang tamang gamutan ng T B, dahil matagalan ito, ah, nire-refer namin usually sa T B DOTS para mas tutok ang gamutan.
Mm.
Meron tayong mga T B DOTS Center, directly observed, ah, treatment, okay, sa mga barangay, sa mga health center, dahil mas namomonitor kasi doon, ah, everyday usually binibigay ang gamot or weekly, and may uh, kapartner para taga-check kung iniinom talaga ng pasyente ang gamot.
Mm.
Medyo matagal kasi ang gamutan ng T B. Dalawang klase yung initial na gamutan. Una, yung, ah, intensive phase, so dalawang buwan yun na matapang ang gamot. And then we have what we call maintenance phase, apat na buwan naman yun na mas mild yung gamot. So in total, six months ang gamutan ng regular na T B.
Wow.
Ibig sabihin ng regular na T B, hindi pa resistant. So kasi meron din kaming tinatawag na drug-resistant T B.
Mm. Oh.
Okay, yung drug-resistant T B naman, yung ordinaryong gamot, hindi natatalab kasi may resistensya na.
Malala na?
Malala na. Pero yung, ah, susceptible, ibig sabihin yung, ah, T B na, ah, kaya pa nung ordinaryong gamot is six months ang gamutan nun.
Oh.
So, mas maganda tutok gamutan. Pero yung ibang pasyente na hindi kayang magtutok gamutan, minsan nagre-reseta talaga din ang mga doktor ng gamutan, minomonitor pa rin.
Mm, mm.
Okay? So, in total, matagal talaga ang gamutan ng T B. Hindi siya nakukuha sa isang linggo, dalawang linggo. So, very important dyan is yung compliance. Okay?
Hmm.
Yung kailangan, um, talagang araw-araw iniinom, tuloy-tuloy, walang mintis. Kasi doon sa panahong yun, doon nagde-develop ng resistance. Kapag ang isang pasyente ay tumigil sa gamutan, mas lumalaban yung mikrobyo sa katawan. Doon sila nagde-develop ng resistensya doon sa gamot.
Okey. Okey.
So next time, hindi natatalab yung gamot.
Okey, lalong tatagal ang gamutan.
Lalong tatagal at saka mas marami pa ang gamot na ibibigay sa kanila at mas matapang.
Oo. Mm. Okey.
So very important yung adherence, okay? Yung araw-araw at tuloy-tuloy na paggagamot.
As in yung strikto talaga na ano pa.
Sa yeah, stricto. Kaya meron tayong tutok gamutan.
So, ibig sabihin, yung itong mga kaso ng mga lumala, yung medyo yung na-mention niyo nga drug resistant, ito ay galing sa simpleng T B na napabayaan?
Mm-mm. Yes.
Yun. So, malaking
Hindi ka agad nakapagpa-check up, okay? Hanggang lumala na ng lumala and nag-mutate na yung mikrobyo or nag-stop gumam-, magamot yung isang pasyente, hindi tinuloy-tuloy.
Okey.
Okay? Kung nung naramdaman niya na magaling na siya, nag-i-improve na, tinigil na. So, minsan kasi may mga pasyente talaga na tinitigil yung gamot pag medyo okay na sila. Kahit hindi pa sila nakaka six months. So, very important yon na kompletuhin yung six months na treatment. Okay?
Okey. So, Doc, Gaya nung mga ibang panahon, may mga nababalitaan tayong namatay dahil sa T B o fatal ang tuberculosis.
Yes. Mm-mm.
Ngayong sa mas modernong panahon, eh, ganun pa rin ba yung kaso?
Mm-mm. Hindi na gaya ng dati because, um, before noon, hindi pa nade-develop yung mga treatment, talagang namamatay yung tao because walang treatment.
Mm.
Pero ngayon, may namamatay pa rin naman because of the complications na nung T B.
Mm, okay.
Okay? Ang T B kapag naagapan, nagagamot. So, kailangan maagapan, early consultation, para maaga din ang gamutan. Kasi nagagamot siya eh.
Okay.
So, kailangan lang talagang magpa-check up at matukoy ng doktor na ito ay T B at gamutin.
Okay.
Kasi nagagamot siya.
Okay.
Okay?
May mga naniniwala kasi na wala na yung T B, parang lumang sakit na yan eh. Parang ga-, ganun ba yun? <laughs>
Hindi. Um, marami pa ring T B.
Okay.
Right now nga, um, uh, yes, and um, ang Pilipinas ay isa sa matata- mataas ang population na bansa sa tuberculosis because uh, yung ibang countries, nasugpo na nila.
Malala pa din. Okay.
Okay? Sa atin, sa Pilipinas, mas dumadami ang kaso because uh, hindi nagpapacheck up kaagad, number one. Number two, because hindi tinutuloy ang gamutan. And number three, siguro because of hindi alam kung ano yung T B at um, kulang sa kaalaman yung mga pasyente. That leads to uh, poor control ng T B sa ating bansa.
Okay. Doc, ang T B ay nakukuha sa con-, direct contact, hawak, touch?
Hmm, hindi siya nakukuha sa direct contact. Siya ay um, airborne.
Yeah.
So, uh, sa pag umubo, yung nabanggit ko kanina, pag umubo ang tao na may T B at nalanghap yung mikrobyo na T B ng isang taong walang T B, especially pag yung tao na yon ay may ibang sakit na chronic, so maaaring mahawa at nalanghap yung mikrobyo. So, yes, it's airborne.
Mas malaki yung chance, ah.
It's not um, direct contact.
Contact, na hawakan, na ano, hindi po.
Okay? Yes, hindi siya direct contact.
Okay. Mahal ang pagpapagamot ng T B?
Libre ang pagpapagamot ng T B. Kaya kailangan matukoy lang natin at magpa-check up yung may mga sintomas para magamot. Kasi libre siya. So, lahat ng health center may gamot ng T B. Pwedeng pumunta sa health center pag may sintomas. Kahit hindi nga sa doktor pumunta muna, eh, pwedeng sa health center kasi may x-ray silang libre doon. Nag-o-offer ang ating mga health center ng libreng x-ray, libreng test sa plema, and libreng gamutan.
Okay.
Okay? So, hindi mahal, libre ang gamutan.
<laughs> Hindi siya sakit na pangmayaman. Hindi ganon. <laughs>
Hindi siya sakit na pangmayaman, hindi rin siya sakit na pangmahirap.
Yun.
Okay? <laughs> Lahat ng tao pwedeng magkaroon ng tuberculosis.
Okay po. Doc, hereditary? Tatay ko may T B. Most likely, ako may T B?
Hindi siya hereditary.
Yan.
Nagkakaroon lang ng misconception dahil nga ang mode of transmission niya is airborne. So sa isang pamilya, household na may T B, kala nila dahil may T B si tatay ay may T B din yung anak, pero ang totoong nangyari niyan ay nahawaan lang.
Mm. Mm.
Eh, ang T B ay nahahawa, hindi siya namamana.
Mm. Mm.
Okay?
Nabanggit niyo yung within the family. So how is this different naman pag sa gamutan ng batang may tuberculosis? Ito di ba yung mga nababang na natin, yung may mga primary complex.
Oh, yeah, oo. Mm-mm.
Paano po ba yung tamang pagtingin dyan?
Usually, yung mga bata kasi na nagkakaroon ng T B, nahawa lang yan sa adult na may T B. And, uh, most of the time, hindi nakakahawa ang bata na may T B. Okay?
Oh.
Commonly, sa isang bahay na may batang na-detect na may T B, kailangan suriin lahat. Uh, may tinatawag tayong contact tracing. So, lahat na kasama sa buong bahay, kailangan ma-screen.
Mm. Okay.
Okay? Para malaman kung sino yung index, kung sino yung pinagmulan.
Mm-mm.
At lahat, kung kailangan gamutin, magamot.
Okay.
Okay? So, yung bata, less likely siyang makahawa ng T B sa matanda. It's commonly galing sa matanda na may T B yung nakahawa dun sa bata.
Same din ba yung, yung tagal ng gamutan at yung uri ng mga gamot na ibinibigay pag batang may T B?
Pag bata na may T B, depende sa ano yon, sa age, ano.
Mm.
Kasi pag bata, may mga gamot dun sa kasama sa T B na hindi akma sa kanila kasi magkakaroon ng, um, ibang side effect.
Mm.
So, um, depende sa age group, ah, ng bata. Pag mga medyo, um, malalaki na na bata, same na sa, ah, matatanda ang gamutan. Pero pag mga newborn, infants, iba pa ang gamutan.
Okay.
Okay? Oo.
Nabanggit nyo, Doc, sige, eh, ka, susundan ko na lang din yung may mga gamot na may side effects. So, baka mas maliwanagan yung ibang nakakaranas.
Mm-mm.
Ano ba yung mga kadalasang side effect ng gamot ng...
Mm. Okey. Okey. Ang common na side ef effect nung, um, gamot sa T B is nagkakaroon ng iritasyon sa sa tiyan.
Mm.
So, mahapdi siya sa tiyan. So, that that's common kasi maraming gamot, eh. Ang pag-inom ng gamot sa T B hindi yan fix na itong ilang pirasong tableta ang iinumin mo. It would depend on the weight, sa timbang.
Mm.
Pag mas mabigat, mas marami iinumin na gamot. And, um, syempre, pag mas may edad na, elderly, mas marami yung nararamdamang side effect because yung organ system hindi na kasing, ah, lakas nung mas bata-bata. So, pag mga senior, medyo mas marami kaming napapansin na side effects sa kanila. Common is gastric upset, yung irritation, minsan may nag-allergy, yung ihi nagiging kulay pula, Ah, yan ay common naman. Sumasakit yung buto-buto, yung joints. But yung mga medyo malalang side effect ng gamutan sa T B is yung nagkakaroon ng side effect sa mata, nanlalabo ang mata, minsan naninilaw because of the, um, liver complications.
Hmm. Mm.
And, uh, minomonitor kasi namin yan eh, yung function ng atay at saka nung bato, yung kidney. Dahil sa mga pasyente na nagagamot sa kid-, sa T B, pwedeng yung dalawang organs ang maapektuhan. Okay?
Hmm, okey. So medyo mina-manage yung pag-take din nun.
Yes, monitoring.
Yun, ang pinakamahalaga.
Aha. Yes, very important na pag ang pasyente nagagamot sa T B, hindi pwedeng isang beses lang siya magpapakita at iinumin niya yung tuloy-tuloy yung gamot.
<laughs>
Kailangan may follow-up, may monitoring. Okay?
Okey. Doc, huling misconception. 'Pag nagka-T B ako, hindi na ako magkaka-T B uli kasi nagka-T B na ako eh.
Ah, hindi po.
Ah.
Dahil nga yan ay isang sakit na nakakahawa, kapag nagka-T B ka, maaaring magka-T B ka pa rin kapag nahawaan ka ulit.
Okey.
So, pwedeng recurrent or relapse ang tawag namin. Nagka-T B na dati, naggamot, magka-T B ulit.
Mm.
Pwede pong mangyari yun.
Okey. Pwede po bang yung second round niya or yung yung <laughs> susunod na pagkahawa mas malala na or dahil nanggaling siya sa dating may sakit na T B, may ganun po bang kaso?
Ye- Meron, meron. So, ah, minsan, halimbawa, naggamot na ng T B, yung second bout ng T B niya, pag nahawaan siya uli, pwedeng, ah, drug resistant na. Yung nabanggit ko kanina na hindi natatalab yung ordinaryong gamot sa T B.
Oh.
Kailangan mas mataas na klase na ng gamot ang ibibigay dun sa pasyente.
Okey.
Pero minsan naman, same pa din.
Ah.
Minsan, susceptible pa rin or sensitive pa rin dun sa previous na gamot.
Okey.
Pero pwedeng mahawa.
Ah, sige po. So Doc, meron bang mga pagkakataon na parang, kumbaga siyempre yung mga tao, ubo ko ng ubo, ay malamang T B 'to, pero hindi pala, or ano ba yung dapat na approach kapag gano'n?
Mm-mm. Mm-mm. Yung symptoms kasi ng tuberculosis, especially yung pag-ubo, minsan hirap huminga, minsan may ubo ng bahid ng dugo, hindi lang sa T B yan, okay?
Mm.
Minsan may ibang mga chronic lung disease, may ibang sakit sa baga na would present, um, with the same symptoms, parehas ng sintomas sa tuberculosis.
Oh.
Commonly yan yung may mga C O P D, okay, chronic obstructive pulmonary disease, yung may mga, uh, emphysema, may mga bronchiectasis, so pwedeng ganon, or even lung cancer, so pwedeng ganon ang, um, sintomas din.
Mm. Oh, okey.
So that's the, uh, reason why kailangan, uh, magpa-check up para masuring mabuti ng doktor para ma-differentiate kung ito nga ba ay T B lang and ma-work up kung may iba pang sakit bukod dun sa T B.
Mm. Oh.
Kasi, uh, yung sintomas, especially dahil sa lung siya, uh, maaaring pare-parehas.
Ano sa tingin niyo yung kailangan na maintindihan ng maraming ah, mga tao tungkol sa T B, lalo na para maiwasan in terms of preventive?
Mm.
Ano yung ah, maipapayo niyo dun sa aspeto?
Mm. Okey. Ah, siyempre dahil nga ito ay nakukuha sa, ah, respiratory, sa pag, um, airborne siya, ah, pag-ubo. 'Pag ang pasyente ay umuubo ng matagal na, siyempre kailangan magpa-check-up. Prevention, yung tao, yung pasyente na may chronic na ubo, iiwas ng makihalubilo muna. Kailangan magpa-check-up na 'pag may chronic cough, and then kailangan kumpletuhin yung gamot, contact tracing, kasi minsan may isang, um, kasama sa bahay na na-diagnose na may T B, pero hindi naman pina-check lahat na kasama. So, dun papasok yung pwedeng mahawa ulit. Dahil may na-miss, oo, andun pa rin eh.
Andun pa din yung sakit. <laughs> Mm.
So, yun yung mga preventive steps para maiwasan na mas kumalat pa siya.
Oh.
Okay?
Okay.